Ayan. Ayan, at kami gagawa ng bilo-bilo.
Bilog-bilog.
Ayan, ito na yung mga nabilog-bilog nila.
Tai po to, joke lang.
<laughs> Joke lang po. Hi, Brianna!
Pandital po. Pandital po to, joke lang.
Mm.
Ayan, ang taga, ano, bilog.
Ha?
Ito naman si Matt.
Ito naman po, batang mal...
Ako taga-ayos.
Ito po, batang makulit.
Oh, taga, ayan. Okay. Oh, ayan ulit. Kasi medyo parang ang onti na itong nagawa. Yung una, ayan. Kaya dinagdagan ko.
Yan na, alis dyan. Eh?
Yan na.
Eh,
Ano, kulang?
Mm-mm.
kulang pa.
O, dagdagan natin ng tubig.
Tubig. Uh.
Mm.
Saglit.
Nabu...
Ang kuwi pala si Brianna.
Ububo. Ayun, okay na.
Mm. Okay na?
Oo. Oh, madudumihan naman talaga ko.
Meron yung maiba.
Ayusin pa natin tang.